Pwede nasa. Put na muna itong nasa TJ Maxx. Mas mahal siya eh. Dapat pala inuna kong pumunta sa Ross. So, bumili ako ng aking sapato. Ay, ano, sandals. Ayan. Ayan, sandals. Medyo ano siya, $24. Half price. <clears throat> Tapos, sa bata. Sa dalawa, $5.99 each. Dalawa yung binili ko. Isang parang Ray-Ban. Tapos isang, ayan. Ay, isa pala na, halos mukha pala silang Ray-Ban pareho. Kaso ito made in plastic siya. Tapos ito babasagin. Ayan. Ito binili ko para sa akin. T-shirt. Para komportable. Tatanggalin ko yun. From 12, naging $7 na lang. Hindi pa rin siya ganun kamura. Pero okay na. Ayan. Meow mo. Suklay. Lagi kaming kailangan namin ng brush ni panganay. 3.99. Malalayo kasi mga store dito eh. Pwede ko to sana mabili ng mas mura. Pero okay na. Tapos eto. 16. So, damit ng mga bata. Damit ni Christos. Ito ay from $54, $14.99 na lang siya. Look at this for Christos Tysos. And it have this. I have this for them too. Whenever we go to the golf cart, to do the golf thing.
It's gonna be a good go. He's gonna be literally the coolest guy on the field. I bet you.
For sure. I wanted to find like a hat for him, but I can't find it.
And that one's for Christos?
For Tysos, because I have, yeah, for Tysos.
Wait, you were recording.
Yeah, I can edit that. You're not. I just like doing a haul.
Boom, boom.
So, eto. Sa Ross na yan. And, na ano na ako dun sa mga ano, mas komportable kasi, lalo pag summer, yung maluluwag na damit kahit wala kang bra.
Nakakapagod kasi magbra, sa totoo lang. Oh, tapos ito, large siya, pero okay lang to. Kasya naman to sa akin. Yan. Mahilig talaga ako sa dress kahit noon pa. Yung dress lang talaga ang di nakikisama sa akin. Tapos ito is, nakalimutan ko yung price niyan. Pero nasa 11 yata, 11.99. Mahal pa rin siya sa price range ko kasi wala naman akong trabaho. Pero okay na din naman. 12.99 itong dress na to. May nakita ko doon mga ano siya, branded, mga Zara. Kaso, pang mainit naman yung ano niya. Hindi siya maganda pang summer. Black, eh, heat absorber. Pala, pumili ako ng isang wipes doon. May wipes pa naman kami dito, kaso if ever nga. 199 lang naman siya. Tapos, another shirt ko, 499. T-shirt, 499. Tapos, ito another dress. Ito dapat nakahanger lang to eh. Ano siya? 999. Ganyan lang siya. Simple lang. Pero dapat paplantsahin siya. Tapos, sapatos. Sapatos ng panganay ko. Yeah, I'm here. 40.99 siya.
Day possibly. Big Mama is spying on
Ayan, bali ito ay 599.
karate class by her homegirls.
Bali, ilan ba siya? 6 pairs. Dalawang 599, 6 pairs. Dalawang blue, dalawang green, dalawang pair ng white. <laughs> Lumayas ka dyan. <laughs> Stop! So, kaya hindi kami, 450 pala isa nito. Yung salamin. Ang gusto ko siya kasi meron na siyang lalagyan. Kaya pala hindi kami bumili ng, ay hindi kami nagdala ng maraming damit kasi nga plano talagang bumili dito. May mga mura pa nga mga sando sa Walmart eh. Kaso, ang layo kasi 30 minutes dito sa ano, lugar ng biyenan ko. Parang nakakatamad mag ano. Although okay naman kung 30 minutes drive, kaso ano kasi sila nakatira yung may, basta medyo ano, mas chuchal-chuchal kasi.
So, ay, dang. Ayan. Tapos, ito namang isa. Gusto kasi magsuot sila nito pagka, ano, labas sila. Eh, dalawa binili ko kasi pag nakita ni Tysos na nakasuot si Christos ng ganito, gagaya din siya. Tsaka protection din sa init. Kung ako nga, dala ko yung ano ko, bibili din ako ng ganito kung dala ko yung aking, hindi ko kasi nadala yung contact lens ko. Yan, maglilinis muna ako ng konti. Yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye.